Ayan, ang ating tagatulak ng kariton. <laughs> Excuse me po. Wow! Ito, magandang takip. three hundred nga. twenty-five. Ayan o.
Mura yun.
Ayan o, three twenty-five.
Hindi sa ingan.
Ayan, bibili natin guys. Sana. Pero parang, sana siya. two fifty pero ang nag-aalanganin ako eh. Tara. Sa'yo na yung bibilhan kita ng ano. Ito, ito.
Misa?
Mm.
Gano'n nga misa?
Nakasa, naka-sale. Ito pala eh. Ay kaso pag binuhusan mo to na mainit na tubig, no? Tabo. thirty-six. Yung mga planggana, oh. Electric fan.
Ayan, ang gaganda ng mga ano. Ito gusto ko ito.
Ay, ipitan, oh.
one hundred nineteen.
Requesting five zero five personnel, please proceed to customer service.
Ah.
five zero five personnel to customer service counter, please.
Ito gusto ko to eh. Oh, kaso alangan. Ayan, oh.
Kailangan natin.
Closet. Ayan.
Kaya pa tayo. Ang pinakaubusan.
Ito.
Misa.
Ay. Laptop ano. Ang ganda. May laptop holder. Ito. Oh. Ayan. Ang kaganda ng ano nila dito. Yan oh. Tapos ito. Ayan. Ito. Ito rin. six thousand. Ayan siya oh. Yan. Ganda. Tapos yan. Tapos yan. Oh. Oh. Ano siya? Bali, ayan oh. Yan. Yan siyang hangiran. Meron ding lagayan ng tinupi. Yan. Pwede lagayan towel or kumot. Mga ganun. Hmm. Ito may foam. Magkano yung foam? Three-fold. three thousand one hundred fifty. Ganda ito. Mar ay! Marmol pala siya talaga. Ganda. Wow, eleven thousand naman. <laughs> Ang ganda. Ang ganda niya. Six-seaters. Ayan oh. Pwede pang maging ano, eight-seaters yan. Kasi dito tsaka doon sa kabila. Depende. Kasi ayan naman oh, yung mga kainan ng mga aso. Ayan, may suklay. Tali.